Magandang araw, mga idol. Ito, napakagandang view natin dito. Ayan, oh. Mount Makiling, mga idol. Ayan.
Nandun na pala, akala ko sino tinakbuhan ng dalawang bata. Saan na pala nandun?
<laughs> Oo. Ayan, oh. Ang ganda ng sungay ng baka na to, mga idol, oh. Ayan. Si Nestor ang pangalan niyan. Ang baka na yan. Napakatulis ng kanyang sungay, no? Ayan, mga idol, tandaan nyo. Pag ang baka tumaas yung kanyang tainga, oh, yung tainga niya pag tumaas yan, oh, handa ka na, takbo ka na kagad kasi hahabulin ka niyan. Pero pag ang kanyang tainga ay nakalupaypay katulad niyan, oh, mabait na baka yan. Hindi ka natatakbo. <laughs> Pero ang sungay niya, oh, no, matindi ang sungay niya. Napakatulis niyan, mga idol, oh. Ayan. Mabait yan si Nestor, mga idol. Mabait yan. Okay. Ayun ang isang baka. <laughs> Maganda lang ang view dito, mga idol. Yan ang Mount Makiling yan. Ayan. Maraming salamat, mga idol. Ingat kayo lahat. God bless po. Maraming salamat sa pagpanood, mga idol. God bless us all.